Good morning po mga kaboks. Ayan, nandito ho tayo ngayon sa bukid at may dala-dala ho kaming langka. Ayan, langkang hilaw ho to mga kaboks at ito ay gagataan natin dito sa bukid. Muntik pa nga akong malaglag dyan kanina sa pagkuha mga kaboks. Swerte pa din dahil hindi natuluyan. At dito ko nga nasaksihan ang aking cutie-cutie ni Leia mga kaboks na napakabait, napaka-cute, hindi lang napaka-cute, napakabait pa. Manang-mana kay Papa. Ayan, kita niyo naman mga kaboks, ang cute ng anak ko. Eto mga kaboks, wala nang paligoy-ligoy pa. Kami dalawa ho ni Mrs. ay nagbabalat na ho kami ng niyog para igagatangan ho natin dun sa langka. Kaya rin po kami naparito mga kaboks dahil ani ho ng palay nila mama. Kaya magluluto ho tayo ng special ho na langka, ginataang langka. Shoutout nga po pala sa mga kaprobinsyano natin dyan, mga tito-tita. Shoutout ho sa inyo lahat at sa marunong hong magbiyak ng niyog. Ayan, bibiyakin na ho ni Che dahil ang sarap na daw uminom ng tubig. Ayan. Dito sa bundok mga kaboks, yung tubig, ayan, pinag-aagawan ho namin. Dahil bihira lang ho kami makainom at matamis-namis na ho yung kita nyo naman si Che. Mapapawaw na lang ho kayo mga kaboks. Sobrang sarap ng tubig ho ng niyog. Sarap. At si Liam hindi rin magpapahuli mga kaboks. Ayan, tubong probinsya talaga ang batang ito. Eto na mga kaboks. Nagdadalawang isip pa ako kung paano to balatan mga kaboks dahil first time ko hong magbalat ng niyog. Niyog este langka. Yan, hindi ko pa alam mga kaboks kung paano magbalat ng langka dahil malakas lang ako kumain ng langka pero hindi ho ako marunong magluto o magbalat o magayak ho ng langka. Yan, tanong ng tanong pa ako kay Mrs. at sabi pa niya masyadong makapal. Sayang daw yung laman. Kaya ayan mga kaboks, ina-adjustan ko at hinugasan ho ni Mrs. para matanggal naman yung mga katas. At ayan si Annalie, siya na yung nagkakayod sa niyog para ho sa ating langka. Ayan, shoutout ho sa mga lahat ng nanay, tatay na marunong ho magluto ng langka. Ngayon ko lang saksiyan mga kaboks sa araw na to na ang hirap ho talaga magluto pala ng langka. Hindi ho bihirang magayak nito, mag-ready. Ang simula ho sa pagbalat, paghiwa, napakahirap pala mga kaboks dahil ang tawag dito, ang daming tagok o ang daming dagta mga kaboks. Ang hirap palang anuhin nito. First time ko pong magayak mga kaboks ng langka. At itong gloves ko mga kaboks napunit na, hindi ko pa natapos yung dalawang langka na ating gagataan. Ang hirap nga naman magayak ho ng langka. Pasensya na ho kayo mga kaboks ha, dahil first time ko lang hong magayak ho ng langka. Ayan, hinihiwa-hiwa ko lang ho ng maliit mga kaboks at diretso babad sa tubig kasi para daw ho hindi iitim yung langka. Ayan, hugasan na ho natin para maisalang na ho natin.
At eto mga kaboks, may good news pa ako ipapakita sa inyo. Kakaiba ho ito dahil ito ay panguha ng free gold. Ayan, abangan nyo po mga kaboks, mangunguha ho tayo ng free gold sa ilog. Ayan, kakagawa lang ho ito ni Papa. Yan po ay gamot ho ng kahoy, ugat ng kahoy. At eto, isasalang na natin mga kaboks dahil magtatanghali na at yung nag-harvest ng palay para may makain na rin ho silang ulam. Ayan, ganyan ho kabait si Alvin the Box. Ayan, siya po ang nagluto ng ano, may patalon-talon pa dahil baka tumalsik yung mainit na tubig. O di ba mga kaboks, ang sarap hong tingnan ng langka? Puting-puti, hindi ho umitim. Dahil yan ang sekreto. Sabi nga ni Mrs., ibabad ho natin sa tubig para hindi iitim. Kagaya ni Alvin the Box na kahit babad sa tubig, umiitim pa rin.
Uy, init na.
At dito nga sa bukid mga kaboks, pag masipag ka lang, ayan, magagamit mo na natin gaya ho nito, yung palwa ng kahoy o yung palwa ng niyog ay magagamit na ho natin panggatong. Ayan, maliban sa buko, sa niyog na ating gagata, yung palwa naman ay magagamit ho natin sa pagpanggatong natin mga kaboks para hindi na tayo mahirapan na maghanap pa ng panggatong kung saan saan. At dito nga mga kaboks, dahil sobrang dami na ng laglag na niyog, ayan, iniipon ko na lang ho baka kasi may makapasyal dito, manghingi o kaya bibili. Yan, para makapakinabangan naman. Sayang naman po yung mga niyog dito mga kaboks. At ito na nga po yung area na pinaghaharbisan mga kaboks. At dito meron pang ang tawag dito, yung nangahag daw mga box o kaya namumulot ho ng mga tira-tirang palay. Ayan, shout out ho kay Ali at kay Mama. Ayan, ang sipag ho nila mga kaboks. At hindi lang yan sila mga kaboks dahil dun sa unahan, ayan, meron pa rin namumulot dun na, ayan, si ate. Shout out ho kay Ali. Namumulot ho sila ng palay. Hindi ho ito gaano kalawak mga kaboks. Hindi po lahat ng nakikita nyong palay ay pinaghaharbisan. Ito, yung sa mga malapitan lang na nakikita nyo, yan lang po ang pinaghaharbisan natin. At ayun na nga sila, pinag-iipon na nila o hinahakot na nila yung hinaharbis nilang palay para mai-tracer na ho mamaya o maibukod na yung ipa sa palay. Ayan, ganyan ho sila. Shoutout kay Kuya Dennis. Ito yung namumuno sa trabaho dito mga kaboks. Engineer Dennis, shoutout ho sa'yo. Yun oh. At shoutout ho kay Uncle Mawe na nagpapile ho ng palay para maganda ho yung pagka-pile. At ito, naglagay nga sila ng luna mga kaboks para hindi ho masayang yung mga laglag ng palay. Kagaya na lang ho nito. Ayan. O, di ba?
Time check, 11:49.
Yun oh. At shoutout kay Uncle Ronnie na nagtatanong ng oras. Ayan, dahil parang kumakalam na yung tiyan ni Uncle Ronnie mga kabos at yung gata nating langka ay hindi pa luto. Shoutout ho sa lahat ng farmers na kasama ho ni Kuya Dennis. Ayan, shoutout ho sa inyo. Tiis-tiis lang ho mga buddy. Ganyan talaga ang buhay. At shoutout sa dalawang pamangkin, anak ni Engineer Dennis, andito rin ho sila mga kabos dahil namumulot din sila ng palay para may maibenta at may pambaon na sila sa school. Ayun, kasi sipag ng mga dalawang bini-bini mga kaboks. Ayan, ang ganda na ho ng bukid mga kaboks, eh, no? Shoutout ho sa nakakami sa bukid. At ito nga lang, hindi ho nagsusurvive yung palay mga kaboks dahil itong palay na hinarvest na to mga kaboks, ito ay tinatawag namin palusot o sa makakasurvive lang. Dahil itong palay na to mga kaboks, wala na hong ulan. Simula ho December, wala nang ulan dito sa amin. Kaya yung palay dito ang nagsusupply ay yung fish pond na lang. Wina-water pump na lang nila yung tubig sa fish pond. At eto na mga kaboks, wow, muntik nang maluto. Malapit na maluto mga kaboks ang ating special ho na langka. At eto si Annalie, magigisa na rin ho siya ng ayan. Ginagayak ho ni Kuya Kervin ng mga pangsangkap. Ayan, syempre ang master chef natin, andito si Annalie. At syempre hindi magpapahuli si Jijing mga kaboks. Ayan, sila ho yung mga master chef natin ngayon. At eto na pinakahintay natin mga kaboks na mailagay na ho yung purong gata para sa ating langka. At syempre shoutout sa mahal kong misis. Isa din ho siya sa nagluluto. At eto mga kaboks, dahil pagod na yung mga mamshies, so ako na ho yung magagayak para sa ating pananghalian. Kukuha lang ho tayo ng kanin at ulam para makakain na rin yung mga nag-harvest. Ayan, shoutout ho sa lahat ng mga pamangkin na andito. Si Kuya Dennis, ayun, halatang pagod na sa trabaho mga kaboks, sa kakaani ho ng palay. At huwag kang mag-alala Kuya Dennis dahil matitikman mo tong special na langka. Talagang mawawala yung pagod mo sa langka ho na to. So ayan, dahil tapos na, meron ho tayong sitaw, langka, at hindi ho mawawala dito sa bukid mga kaboks ang inihaw na tuyo. Ay, ang sarap pa naman ipare sa langka mga kaboks. Ayan, kain daw po, sabi ni Kuya Dennis.
Kain na na.
Kain po.
Tanghalian na.
Kaon ta!
Asa ta ya?
Ha? Huh?
Sarap pa naman nito mga kaboks. Naku, kung andito lang ho kayo mga kaboks, talagang matatakam ho kayo sa napakasarap na langka. Inihaw na tuyo at meron pang sitaw. Ay, ganito lang ho ang buhay namin sa probinsya mga boks. Napakasimple lang, pero hindi mawawala ho yung happiness. Basta't sama-sama ang buong pamilya, masaya. Di ba po mga kaboks? At ito po mga kaboks, sabi ko naman sa inyo kanina na manang-mana si Liam sa kanyang papa. Ayan, wala ho yung pili, hindi ho yung kumakain ng kanin. Gusto niya purong gulay lang. Yung ganyan ho katakaw sa gulay yung aking cuting Liam mga kaboks. Tingnan nyo naman, nang cute ng cute ng Liam ko. At ang sipag-sipag pag kumain ng gulay. O, di ba mga kaboks, sarap na sarap ho siya sa gulay, sa sitaw at sa langka.
Liam.
At ito na mga kaboks, dahil nakapagpahinga na kami at pahapon na rin. Ayan, sinimulan na ho nila yung pagigiling o pagsiseparate ng palay dun ho sa ipa. Tinatawag ho namin tracer mga kaboks. Ayan, ang ganda naman ho ng palay. At sa pagtitracer mga kaboks, ito po yung delikado mga kaboks. Dapat alerto ka dito dahil pag hindi ka alerto, may delikado ho pag masali ho yung kamay mo dun ho sa makina mga kaboks na pinaglalagyan ho ng palay, pinagpapasukan ng palay, napakadelikado ho niyan. Dapat yung nandito expert. Kagaya ho niyan sa pagtutulak, delikado ho yan mga kaboks. Ayan, bali yung may maraming ipa mga kaboks, ibabalik lang dyan ho sa mga makina para matangay ho ng blower yung ipa ng palay. Ayan, ganyan ho ang diskarte mga kaboks. So ayan po mga kaboks, pinagtutulungan na ho namin para matapos na at kahit papaano makatulong ho kami sa pagpapagod ng mga nag-harvest. Yung mga nagawa namin ay hindi na ho nila magagawa. Ayan, bali si Kuya Clifford siya yung taga-salok mga kaboks o tagalagay ng palay sa sako, at ako naman yung taga-sansan o taga-siksik ng palay para mas marami yung laman sa isang sako. Makakasave ho tayo sa sako. At ayan si Mama, siya po yung nagtatahi habang enjoy na enjoy yung mga bata na naglalaro sa palay.
Fast forward.
Wow!
At unang-una, salamat po sa ating mahal na Panginoon mga kaboks dahil sa panibagong blessing na natanggap sa aming family sa araw ho na to, sa natanggap ho nilang blessing. Ayan, salamat sa ating Panginoon, hindi tayo pinabayaan. At ito, nakakuha ho sila ng kulang-kulang 30 na sako ng palay mga kaboks sa araw ho na to. Ayan, salamat ho sa ating Diyos. At yun lang po mga kaboks, ingat po palagi. Bye-bye! Peace!